Hello po, good afternoon. Yes, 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 yes. Uh, live lang po tayo ngayon. So, gusto ko lang din po mag-react sa bago pong, uh, what do you call this one? An infotainment o ads po ni Senator Bong Revilla kung saan ipinapakita po dito yung mga pelikula niya po, mga pelikula niya po noon, like yung Ang Panday, ito po. Yan, Ang Panday. Of course, andyan din po yung Agimat, no? Ayan, tapos alias Pogi. Ayan.
Para sa akin, hindi sila ang bida. Kayo ang bida. Dahil Pinoy, kayo ang idol ko.
Ayan. So, napakaganda yung mensahe ng ating Senator Bong Revilla na sinasabi po, tayo po ang bida, no? Sa kanyang muli pong uh, paghingi ng suporta po sa, na, sa nalalapit na midterm election po ng ating bansa, no? Uh, sabi po ni Senator Bong Revilla na siya naman aksyon na tunay na buhay. Uh, tayo po ang bida dahil tayo po ang paglilingkurang mga Pilipino. So napakaganda ng mensahe ng bagong ads, no, ng ating mahal na Senator Bong Revilla, like yung mga, oh, ayan, no, ang Panday, ang Agimat, ang Pogi, mga ganun, no. So sabi niya, tayo ang bida, tayong mga Pilipino. Pag nagserbisyo po, no, magsiserbisyo po. So hinihingi po ng ating mahal na Senator Bong Revilla na muli po siya, no, kumakatok sa ating mga puso na tulungan muli siya na mailuklok sa kanyang pwesto bilang senador. Alam niyo po ang nagawa ni Senator Bong Revilla, siya po ang may akda ng Kabalikat sa Pagtuturo Act o yung teaching allowance ng ating mga guro na siya na pong mag-i-start uh, next school year, yung teaching uh, ten thousand na teaching allowance ng ating mga guro. So hindi lang po artista si Senator Bong Revilla, siya po ay nasa linya din po ng public service. Kaya po narapat lana, narapat lamang na siya po ay ating iboto, no? Araw-araw din, um, every weekend din po napapanood si Senator Bong Revilla sa kanyang programang Tulume na napapanood po sa G M A Channel seven. So, Senator Bong Revilla po para sa Senado. Okay, ayan.